Ang grupong Manibela, pag-aaralan pa rin kung itutuloy ang tigil pasada bukas matapos ang dayalogo sa L T O ngayong hapon. Detalye ng balita mula kay Radyoman Jerald Ulep. Gerald.
R M N Live Report.
Mabuti pang uh, pag-aaralan ng grupong Manibela kung itutuloy pa nila ang tigil pasada bukas kasunod uh, ng dayalogo nila sa Land Transportation Office o L T O ngayong hapon lamang. Sa panayam ng D Z X L R M N Manila kay Manibela President Mar Valbuena, kapag hindi tigil pasada ang kanilang isasagawa bukas ay kilos protesta na lamang, pero hindi na sa tanggapan ng L T O. Anya posibleng sa tanggapan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B at Department of Transportation sila magsasagawa ng kilos protesta matapos hindi sumipot sa dialogo ang mga opisyal nito ngayong hapon.
Pag-aaralan po namin kung protesta na lang bukas, ah, siguro baka sa L T F R B naman po kami, and then Friday sa D O T R po, ganun na lang. Ah, mag-, mamaya po maglalabas kami ng anunsyo kasi katatapos lang po ng, ah, meeting namin at, ah, babalik pa ulit kami para may, may konti pang pag-uusapan at, ah, ah, maglalabas po kami ng statement.
Sa isinagawang dialogo ngayong hapon lamang, inilatag uh, ng Manibela ang dokumento sa L T O kung sakaling di uh, matugunan ng L T F R B naman uh, ay hihingi ang Manibela na huwag muna nilang hulihin yung mga may problema sa dokumento. Iginit ang grupo na ang ginawa nila ay tanging paraan para maiparating ang kanilang hinaing sa pamahalaan.
Ah, mabigat man po sa kalooban namin ay, ah, humihingi po kami ng pangunawa at paumanhin sa ating mga pasahero na, na sila po ay na-stranded, nahirapang sumakay. Ah, alam nyo, napakahirap po na desisyon ito sa hanay namin sa Manibela na, na ito lamang po kasi yung, ah, huling resort na pwede naming, ah, kapitan para po kami ay mapakinggan. At, ah, kung hindi po namin ginawa ito ngayong araw, sigurado po wala pong ganitong pag-uusap at hindi po maglalabas ng statement din ng ating Pangulo.
Kaninang umaga nga, sinabi ni Valbuena na naparali-, naparalisa nila itong eighty percent ng biyahe sa National Capital Region dahil sa tigil pasada. Anya nasa twenty thousand hanggang twenty-five thousand na mga miyembro ng kanilang grupo ang hindi bumiyahe, bagamat hindi lahat ay sumama sa mga kilos protesta. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tatak, R M N.